Kapapasok lamang po na balita, nagkansela ng mga pasok sa bayan ng Pangil sa Laguna dahil sa bomb threat. Base sa Facebook post ni Pangil Laguna Mayor Gerald Aritao, sa isang printed letter nila, nalaman ang tungkol sa banta. Wala pang ibang detalye pero sinuspindi muna ang lahat ng klase sa lahat ng antas sa mga eskwelahan, pampubliko at pribado bilang pag-iingat. Suspendido rin muna ang lahat ng transaksyon ng lokal na pamahalaan. Sa puntong ito, balikan po natin si Major Earl Rodenni Jangalay, ang officer in charge ng Pangil Laguna P N P. Magandang tanghali po sa inyo, Major.
Hello, Ma'am Cheryl. Magandang tanghali po.
Opo, saan po ipinadala itong printed letter ng bomb threat at sino po ang nakatanggap?
Bali po yung uh, printed po uh, bomb threat, ma'am, ay nakita lang po ng ating mga estudyante sa harap lang po ng kanilang pintuan ng classroom sa grade six po. Dito sa Pangil Elementary School po, ma'am.
Mhm. Ano pong specific na lugar daw yung target? May ano po yung detalye nitong printed letter na sinasabi po na bomb threat?
Ma'am, may nakasulat po na nakalagay sa loob ng ilang oras ay sasabog ang uh, Pangil Elementary School at ang ilang paaralan na nasasakupan ng Pangil. Yun po, ma'am, ang nakalagay po.
Mhm.
And then ay binigay po nila, ma'am, yung printed letter na yun sa kanilang teacher. And then nag-report din po agad naman sa atin sa P N P po.
Opo, and at this point, ano po ang aksyon ang ginagawa po ng P N P? Nagsisimula na po ba yung mga bomb squad po na mag-ikot at i-check ang mga paaralan?
Yes po, ma'am. Uh, immediately po, nung matanggap po namin yung report, uh, pinaalis agad namin po yung mga estudyante na pumasok na and then in-isolate po namin yung area. At yun naman po, yung mayor naman namin po, immediately pinasuspend na po lahat ng pasok po ng buong paaralan po dito sa bayan ng Pangil. And then as of the moment, ma'am, ongoing pa po yung paneling po ng ating bomb squad. So malalaman po yung update mamaya, ma'am, pagkatapos po.
So far po, nakakailang eskwelahan na ang naiikot po or na-check po ng bomb squad?
Ma'am, ngayon pa lang po, ma'am, ito pa lang po, ma'am, ang Pangil Elementary School pa lang po ang uh, na-check nila ngayon. Hindi pa po tapos dito, ma'am. And then magdadagdag din po, ma'am, yung A F P po, magpapadala din po sila ng bomb squad nila para din po tumulong po sa pag-check po ng ating mga paaralan po.
Mhm. Eh, pero kamusta rin po yung pag-iimbestiga ninyo dito po sa pinagmulan ng letter, ng sulat?
Ngayon po, ma'am, nag-check po kami ng mga C C T Vs po. Baka po nahagip po ng C C T V ng classroom o ng school. At ngayon ganoon din po, nagtanong po kami sa ano sa caretaker po ng ano ng eskwelahan. Ah, uh, ongoing pa, ma'am, ang aming investigation at hopefully po mayroon po kaming uh, ano uh, makuha nga ebidensya pa makapagturo po sa nagbigay po o nagsulat po ng letter na yun.
Major, klaruhin lamang po natin, ito po ay natagpuan Ah, sa may isang classroom.
Tatagpuan po, ma'am, sa harap po, sa classroom, sa pintuan po ng classroom, ma'am.
Pintuan mismo ng class.
Ng grade six po, ng grade six.
Oo. Yung kumbaga, ano po, ano pong pagkakakwento, nandun lang po sa pinto, sa floor.
Yes, ma'am, nasa sahig lang po, ma'am, sa tapat po ng pintuan. Uh, maglilinis na po sana yung mga bata, pinulot po niya, pero nabasa niya po na gano'n ang sulat. So ibinigay niya agad sa kanyang advisor po.
Mm. Mga anong oras po ito?
Uh, around seven thirty po, ma'am, ng umaga po.
seven thirty. So sa the, at the beginning of the class.
Yes po, ma'am. Yes po.
Ano po? At uh, inabutan na lamang po na nandoon na sa may pintuan.
Opo, ma'am. Ganun po.
Mm-hmm. Ano po ang mensahe nyo sa mga residente sa Pangil kasunod nga po nitong bomb threat, Major?
Uh, unang-una po, ma'am, uh, nakikiusap ako sa ating mga kababayan sa Pangil na huwag po silang magpanik at uh, ginagawa naman po ng uh, L G U po at ng kapulisan. Kasama na rin po ang ating uh, A F P para po uh, tugunan yung uh, nasabing report. At uh, ganoon na rin po uh, sa lahat po ng mga ano, mga gumagawa po ng uh, uh, kalokohan na ganito, mga prank.
Mm-hmm.
Ito po ay uh, bawal sa batas at maaari po silang uh, makulong kung uh, mapatunayan po na sila po ay uh, gumagawa ng ganito.
Marami pong salamat for the update, Pangil Laguna P N P O I C, Major Earl Rodenni Jangalay. Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.